Good morning everyone. Ito, hindi naman kinakain. Ayan, sa dami niyang bunga. Araw-araw po yan ay ganito karami ang bunga dito. Marami. Oh! Magandang umaga po sa inyong lahat, aking mga viewers, mga subscriber ko. Good morning po. Ito, mamimitas ako ng uh, bayabas dito sa aming uh, bahay, lalote namin. Kasi halos everyday ay ang daming nalalaglag na bunga, na hinog na bayabas. Halos hindi na nga makain. Dahil ba yata may gusto mga bata dito sa lugar namin, nagsawa sa bayabas. Kaya tuwing umaga ay maraming uh, bayabas na lalaglag dito sa kalsada. Kaya ito, yung bunga oh. Makita naman yung mga bunga niyan. Yan. Yan ang dami niyan, no? Hindi na naubusan ng bunga yan. Ayon sa wife ko, ay hindi na naubusan ng bunga yan. Ayan. Dahil nagsawa na siya sa kapipitas sa araw-araw niyang bunga, bunga niya. Ayan. Ayan, no? Ay mga kuryente, nakahambalang dyan. Ayan. Ayun. Kaya, kaya sa masaya, anin ko na lamang siya. Uh, salokin ko na lang. Diba? Nag-harvest sa rambutan doon, ma.
Saan?
Sa, sa likod.
Ah.
Hindi sana ako eh.
Sana pinaputol mo na lang yung papunta sa atin.
Ha?
Yung sa rambutan, yung na.
Ah, huwag paputol. Huwag ang paputol.
Ah, huwag lang.
Huwag na. Kasi wala kang susungkit eh.
O di, sa bagay.
Hindi na ito, wala ka na kasi. Kaya mo lang. Hirap na mamamitas dito.
Hmm? Ako ang bilis kong manguha eh.
Ha?
Iyon. Magkakatabi lang yung bunga niya na hinog. Bakit mo pa pinipili? Ka? Dapat kunin mo lahat ng hinog. Basta hinog kunin mo. Hindi yung pinipili.
Hindi na ito.
Ma'am.
Ha? Oh, pala wala, nalalaglag.
Nalalaglag kasi.
Ay, hello pa to eh. Ayan, nalalaglag na agad sila.
Yung unang, uh, unang pitas. Ilang piraso lang to, oh. Nakazoom yan, eh. Wag mo.
Mag-hi ka, tate dito. Halika.
Dami, no? Nalaglag, eh.
Marami, tate?
Nalaglag na. Kahit nga mga bata, nagsawa na, eh.
Ah, ay hindi mo sinabi kanina eh.
Pwede ba pangsigang yan, yung hilaw na yan? Hilaw.
Oo.
Dapat ihilaw siya.
Ay, ay, basta kunin mo lahat, hindi yung pinipili mo, eh, hinog na lahat yan eh.
Dami ko bayabas na lalagyan.
Kasi,
Ay, laro na lang pala kayo.
Oo.
hindi na nasama sa akin pagja-jogging. Ah. Paniki ko kaya sa taas yan.
Yung.
Yan, bayabas.
Hmm?
Ayan na.
It, it, wag.
Ha?
Kuha ka na lang ng kuha, ang dami-dami eh. Pinipili mo kasi, dad eh. Eh, ang dami niyang bunga.
Eh, siyempre, kukunin mo lang din yung
May, oh, naku, wala ka pang nakukuha. <laughs> Kokonti pa lang.
hindi na marunong magsalok, oh. Hindi na marunong sumalok, oh.
Grabe.
Samantalang pag na doon, parang nakakatakam kumain. Itong actual na narito at hinahawakan na, parang ayaw ko naman kumain. Ganun daw talaga mga takaw mata. <laughs> Na. Ay, galing. Han? Ah. Oh, nalalaglag na langgam na naman siya mo. Butas yata ito.
Hindi na lang ng
Oh. Huh. Butas yata ito mo.
Sa labas ka para makuha mo na agad lahat yung mga ano, ang dami.
Oh.
Ang dami doon sa labas, oh.
Ano? Hmm? Hmm? Sayang, nakuha yung hindi pa ano. Hindi pa hinog.
Walis po, walis!
Ano? Dami-dami na ito. Hmm?